Hello, what's up guys, The Marksman. At may nabalitaan ako na ano daw, na naduduwag daw ako o ano. Bro, di ko na kailangan ipangalan to. Sa totoo lang bro, hindi ako umaayaw. Tutusin, hindi ako umaayaw. Hindi ako takot sa'yo. Pero sana intindihin mo dahil sa magulang ko, dahil sa family ko. Sana maintindihan nyo. Kung makikitid ba ang utak ninyo, sana huwag kang umasta kung kala mo takot ako. Gusto mo sa ano na lang tayo eh. Para magandang laban natin eh. Gusto mo is sparring tayo eh. Diba? Magkita tayo, pwede naman ako eh. Pero yung ganyan. Ano masasabi mo kay Kulit TV? Kasi nagana daw, duwag daw ako. Hindi niya, duwag daw ako pero hindi niya alam sitwasyon ko.
Ha? Oh.
Hindi yata marunong maintindihin eh, no?
Eh, ano eh, hindi mo na lang. Kung ikaw may nanay na gano'n eh.
Matanda. Kaya, <laughs> wala, paano ba?
Bakit ikaw, may nanay ka pa ba?
Palibasa kasi, sabi daw niya, lahat daw, sinuway niya daw yung magulang niya.
Hmm.
Eh, abno pala to eh.
Hindi naman pare-parehas yung ugali ng tao eh.
Kaya nga eh, sasabihin mo, duwag ako.
<chuckles>
Patulan talaga kita pagka magkita tayo. Kasi,
Ah.
<laughs> ang hirap, ang ikitid ng mga utak.
Kaya sabi ko eh, magkita tayo sa ano eh, yung di sa Malabon, di sa Cavite.
O sige, ganito, i-call out ka namin, magkita tayo, doon tayo sa Cavite.
Oo.
I-call out ka namin.
Ayoko kasi mag-ano sa record-record. Gusto ko personal.
Ano, ikaw?
Para malaman talaga kung talagang puro hindi hanggang puro ano, puro sa gawa, hindi salita.
Oo, di ba?
Ako, ganun ako eh. Pag may inano akong tao, hindi ko na inaano talaga sa record-record na video. Pero yung mga ano lang sa content lang namin na ano, ano lang yun, content lang yun eh. Pero kung pe-personalin ko, hindi na ako magsasalita. Talagang gusto ko harap-harapan.
Ito ba sabi daw, duwag daw ako, sabi niya sa GC. Tumakbo daw ako. Paano magiging duwag kung may sitwasyon ko ay malala na? Di ba? Isipin mo nga na yon, kung maitid ang utak nyo.
Pero masasabi ko lang sa'yo, siguro kung
Kung tuloy lang yung labang ko, may kinakalagyan ka talaga.
wala talaga inaamon personal, baka susunod kang makumatos sa binanatan ko nung dati pa.
Sigurado, makukumatos ka.
Eh, gusto mo eh, call out natin, ano? Call out natin. Sampalan lang, okay na sa akin, no? Call out lang. Ano? Dalawa kami.
So hindi, magkita tayo sa ano, kahit yung ano lang, yung pinipersonal mo sa sige.
Oo.
<clears throat> Kahit di na doon sa URCC, pwede na yun.
Kahit hindi sa URCC, sa maraming tao, gusto mo eh. Di ba?
Para hindi ka lugi, kita tayo sa, hindi sa Malabon, hindi sa Cavite, o kaya sa ano na, kahit, eto hindi ka nalugi ah, lapit ko sa inyo, Las Piñas.
Oo. O, Las Piñas, malapit na sa Cavite. Hindi ka nalugi. Kami, Malabon pa kami.
Oh.
Oo. Dadayo pa kami dyan para may pagsampalan. Subukan natin. Kasi sinasabi mong duwag ako eh. Di ba? Oo. Ngayon, wag niyo sasabihin na duwag ako, umatras ako sa laban.
Hindi mo lang yung tao, sinabihan ko na yan eh, ano magagawa natin kung ano, oh.
Magulang na yung desisyon. Eh kung ano mangyari sa magulang ko, kayo mananagot. Ang tanong, ang kikitid talaga ng mga utak ninyo eh.
Kaya pa sinabihan ko na siya, patuloy niya, sabihin niya na sa mama niya na ano, eh wala tayong magagawa. Eh, may nanay siyang nag-aalala eh. Hindi naman sa gano'n na ano.
Siguro kasi sa kanya, patay na yung nanay niya.
Kasama ka? Saan? Mamaya? Kasama mo panganay mo, di ba?
Kaya,
240.
Ay! May papakita ko sa'yo!
pasensya mo na Kulit TV.
Ano?
Di man sana magbabanggit ng pangalan, pero sinabi ko lang yung totoo para lang malaman mo na hindi ako natatakot sa'yo dahil umatras ako dahil na sa pamilya ko.
Ano, 299 dun eh. Papakita ko sa'yo sa 199 lang. Dito sa Hulo. Ano? Yung
Sana maintindihan nyo na sitwasyon ko talaga. Baka soon, pwede na ako lumaban. Pag okay na lahat. Pero kung ganyan, hindi ko pa masasabi. Pero kung gusto mo straight lang, pagbibigyan kita. Kahit sparring, pwede. Wala naman sa akin yun eh. Basta sa akin, maayos kayo makitungo. Hindi niyo ako sasabihan na ano, na duwag ako, umatras ako, hindi sa ganon. Pero kung hindi ako umatras, Kulit TV, may kinakalagyan ka talaga. Kahit hindi ako magsanay, may kinakalagyan ka na, promise. May huhugutan ka na. Pero ngayon, siguro, basta sa akin, ako nauunawaan ko kayo, na-appreciate ko naman kayo. Oo, sabihin natin, kay coach, masakit sa kanya yun, bigla ako umalis. Pero pasensyahan mo na coach, dahil hindi ko talaga kaya matiis ang magulang.
Kung ano sasabihin nyo sa akin na parang mama's boy, hindi yon. Dahil magulang pa rin ang nagtataguyod. Sa poder pa rin naman ako. Di porket nag-asawa na ako, magulang pa rin. Di nyo, kasi kayo parang sa inyo, hindi nyo matiis. Ay matiis nyo yun na mawala yung magulang sa inyo. Pero sa akin, pagbibigyan ko kasi matanda na. Sana maintindihan nyo, matanda na ang nanay ko. Pagbibigyan ko lang siya. Sana maintindihan ninyo na hindi ako lumaban. Sana malaman nyo rin na hindi ako duwag. Pero kung pinayagan man ako ngayon itong this week na to, baka siguro Kulit TV may kinakalagyan ka na. Kahit hindi ako mag-ensayo para sa'yo, partidahan na kita. Kaya sana malaman mo to, ang video na to, sana rumibat ka. Hindi porket na naduduwag ako. Ako tutusin, pwede naman akong gumawa rin ng video ko na sarili ko eh. Babalik ulit ako sa pamimigay ng pagkain sa mga bata eh. Pero hindi mo sasabihin na duwag ako. Tama nga, lahat ng mga sampal nila tinatanggap ko eh. Paano masabi mo duwag ako? Eh sana umiilag ako. Yan ang iisipin nyo. Sana wag na wag kayo magagalit sa sinasabi ko dahil totoo naman na hindi ako takot kay Kulit TV dahil lang sa family problem lang. Sana maintindihan ninyo. Diba? Sana maintindihan ninyo. Maunawaan nyo sana yung tao. Kung professional fighter ka, dapat maunawaan mo. Hindi yung susumbatan mo ako ng susumbatan na malaman ko sa GC na sinasabi na duwag ako. Hindi. Kasi ikaw may kapatid ka lalaki, ako nag-iisang bunso lang. Sana malaman nyo, bunso lang ako. Kaya wala tayong magagawa kung magulang ang nagdesisyon. Dahil mamaya, kung oras may mangyari sa magulang ko, ako ang mananagot, hindi kayo. Diba? Tama ba? Okay na sana kung kayo managot eh. Kung oras may mangyari sa akin para hindi ako sisihin. So ngayon, sana maintindihan ninyo.